Salamat, Pops! Ingat, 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 salamat! <laughs> Nakuha niya. <laughs> Buti nakuha niya, sir. <laughs> Di ba nga, ano, bang, kailan, saan ba nalaglag? Doon sa may tulay? Sa may tulay nalaglag? <laughs> Buti nakita niya, no? Ako. <laughs> Nahulog yung jacket ng sakay ko. <laughs> Buti, ano, hinabol tayo. Inabot din sa akin. Napakabait din sa shoutout kay sir, ha? Grabe. Binigay sa atin, tulin nun. Nahabol
Nice.
tayo. <laughs>